Good morning, guys. Ito po yung
Ako ngayon ang sikat.
ito po yung isa sa mga pinagkakaaliwan namin tuwing umaga po.
Ayun at mga black, black, plastic.
Ayan po siya.
Ibalik mo yung plastic ko sa kanya, sir. Huwag mo ikalat kasi hindi na kayo makakabalik bukas. Ang lang, lagay mo sa dalawa, ayun.
Naghahanap.
Baka may cellphone dyan.
Ayan po yung movers, guys.
Asa ka.
Kasama ang mga dogs.
Kukunin talaga ng kukunin niya pag cellphone. Ay, anong gagawin ko?
Ayan ay Gayalawang movers po.
Ito gusto to ni Rochelle eh.
Ayan po siya.
Ano? Kunin mo kurtina.
Nangangalkal po kami dito ng basura sa abroad.
Oh, ba't ano?
Pag may naglilipat po dito, kagaya niyan, dito po kami
Yung sapatos. Nalala ko sa
nagpapalipas ng oras habang naglalakad po. Kasi meron silang mga gamit na pwede pa. Napakaganda. Tingnan nyo yung guys, may towel pa siya.
Maganda pa. Dalawa ba yan?
Ay, kortina guys.
Kunin mo, babe. Oh, kunin ko. Oh, bag.
Diyan ako, diyan ako nakakuha nung isang gabi guys.
Kunin mo na yung supot mo. Ayun pa, may teddy bear dun, oh.
Dalawang peraso.
Labhan ko na lang. Oh, maganda to, babe.
Ang ganda niya guys, oh.
Babad mo muna. Babad mo sa sunblock.
Oh, diba?
Ito lang, dalawa.
Pangpa-package na yan guys sa Pinas.
Isa lang, eh.
Ganyan po kami dito sa abroad.
Tali naman natin para ano. Ayun, may teddy bear niyo. Ba't hindi mo kinuha yung teddy bear? Para mo. Basta kasi maulan. Kung hindi naman maulan, kukunin ko yan, diba?
Ayan po dito. Kasi yung bahay na to for sale siya.
Ilabhan mo, i-washing mo.
Then, nagtatapon sila, nag-clear sila ng mga basura guys.
I-washing mo. Nahirapan nga akong magpakuha ng mga labahan. Wala na, yan lang kukunin mo. O, dalawa lang. Iisa lang yata yan. Dalawa. Ito naman. Eh, kailangan natin ikutan lahat. Dapat walang libre.
Iniisip niya talaga kung
No.
Ayan po siya, oh. Tingnan nyo yung kanyang postura.
Yung kawali.
Talagang, huy, kapitbahay namin nakatawa sa akin.
Yung ano na, non-stick. Saan?
Andyan sa likod.
Non-stick ako.
Ayan po yung kapitbahay namin nakatingin.
Teka muna, masira yung plastic.
<laughs> Ayan po sila guys. Yung kapitbahay ko nag-hi sa akin, nakakatawa.
Hi! Hi!
Ayan po yung mga friends ko.
Kagatin mo na rin. Tata mo na kasi. Kasi pag nabusbot yan, di wala na. Kunti lang, huwag mo naman Tata.
Ayan po yung ginagawa namin dito sa abroad. Hindi po ganun kadali yung trabaho namin, pero,
Oh, pwede naman na, di ba? Meron ako din dalawa.
pero mas, pero masaya po. Ayan po sila. Nakakuha po sila ng, ng kawali. Oh guys, okay pa po yan.
Yung kawali. Uy, may sasakyan sa ano mo.
Hindi sasakyan.
Hili, nag
Uy, meron pang ano, yung pang, pang ano, yung pang kwek. Anong kwek-kwek? Uy, may takip yata to.
Ang hirap pala kumilos pag iisa ang kamay. Mm. Kaya ko yan. Pang ano yan, pang kwek-kwek. Kwek-kwek nga, yung nakasalang, tapos ano, lagay mo dito yung harina ng
Ito pa, oh.
Okay guys, hanggang dito na lang po yung aking video at maglalakad na po kami.
Meron ako ng Kuskusin mo lang, ano mo to.
Bye!